Kumusta, Bulakenyo? Alamin natin ang isa sa pinagmamalaking produkto ng Bulacan, ang chicharon mula dito sa bayan ng Santa Maria.
Ah, kasi ako, dito na kasi ako pinanganak eh. Kasi maliit pa lang ako, ah, may mga nagchichicharon na talaga dito. Kumbaga nakamulatan na talaga namin na magchicharon. Kaya siguro yun, sa lasa, tapos yung gawa ng Santa Maria na chicharon, talagang dinadayo na talaga. Kasi nga, talagang subok na talaga yung chicharon ng Santa Maria. Ayun.
Tunay ngang subok na ang linamnam ng chicharong gawang Santa Maria mula noon hanggang ngayon. Kaya naman ang hiling nila ay patuloy nating tangkilikin ang sariling atin. Sa ngalan ng katotohanan at malayang pamamahayag, ako si Lhyca Santiago, nag-uulat para sa The Bullhorn.